Dito tayo sa function hall kasi ipapakita natin dito ang mga kakaibang hitsura. Kakaibang hitsura. Si Oyong guys, nandito si Oyong. Ayun oh, parang nagmi-meeting lang. Eh, pakita ko sa inyo yung dito sa likod naman na ginawa nila ha. Yung parang storage room. So, ito yung parang storage room. Ayan yung itsura niya. Ang laki. So, dito na yung mga mesa ilalagay. So, bukas na sila mag-ano dito guys kasi Sunday ngayon. So, yung mga mesa na yan, syempre papasok yan dito. And then, yung sabi pa ni Auntie Sita is maglalagay daw siya dito ng CR also and powder room. Kumbaga, parang dressing room na din siya guys. Kasi 'di ba likuran siya banda sa ating function hall ni Madam. So, meron kailangan talaga meron siyang powder room or baga dressing room, ganan. Para paglabas dito ng debutant or yung ano, kakasal, pak, ganan. Dito na banda, diretso na siya sa stage, aakyat. Ayun sila Jana at Uyong nagla-live. And guys, grabe talaga. Ang sarap na dito tumambay, hindi na siya mainit. Kahit ganito oras, alauna, alas dos. Wala lang kainit-init. Hindi mo na mafe-feel yung init kasi pumapasok yung hangin. And ang canopy nila, oh. Di ba? Hindi na talaga siya mainit. Tsaka ang dami pang space dito sa likuran. Pwede pa to ni Brenda lagyan kung ano mo pwede niya ilagay dito. Pero, mas maganda din na yung kuha pa din yung view sa likod. Yung country view, countryside na view. Kumbaga, probinsyang probinsya ba. Mas maganda pa rin kasi talaga makita yung view na yan eh, kaysa sa matabunan. But sabi ni Brenda, eh, maglalagay siya dito na napakahabang kurtina for function hall. So, ang lamig doon ng area nila Uyong tsaka ni Jana oh, sa pinagtatambayan nila. Diba? And finally, eto na nga yung gate, guys. Tapos na po to. Hindi ko lang siya na-vlog ng mga ano, pero perfect na perfect na talaga. Ayan, na-move na po siya. Ang bigat lang siguro. Tingnan natin kung makakayanan ko bang hilahin. Ay, bongga. Ayan na siya.
Ayan. So, pwede mo siyang isarado. Para kung nag-rent kayo dito, pwede niyo isarado. Kung ayaw niyo mapasukan kayo ng ibang tao or may pa-entrance-entrance, pwedeng-pwede naman. And hindi pa siya napinturahan, no? Kasi black yung pintura nito. Dapat na. Ayan. Oh, diba? Mas bagay na bagay yung mga ganito ni Brenda na mga pananim, oh. And meron din nagsiswimming sa swimming pool today. Not so many yung ang bisita ngayong Sunday, pero okay lang. Kasi kahapon, napakadaming tao. And I think tapos na to dito. So yung kulang lang is yung pintura sila dyan. And then, yung sa likod na lang yung kulang. And then, yung dito na banda, maglalagay daw sila ng pintuan. Yes. Kasi doon sa kabila, sarado na yun. Kumbaga, from the stock room, dito na dadaan. Pintuan dito. Exit. So, malawak siya ha. In fairness. And then, congratulations, Mang Brenda. Matatapos na din ito, makakapagpahinga na siya sa gastusin din dito. And wala nang problema sa mga tulo-tulo sa bubong kasi pulidong-pulido na din. Perfect. Okay pa to dyan.
City Hardware.
Tuyok-tuyok lang kami. Abangan ninyo ang interview ni Oyong at ni Jana. Meron silang interview. Yung mga orchids. Ang ganda. Ate Celine Jans. Ito yung mga orchids. Ang bonggang-bongga. Natapos din ang paglilinis dito sa garden, which is, ayan na siya. At nilagyan ni Brenda ng mga uhot or mga ano ba, rice hull. Ayan oh. Eh, sorry. So, nalinis na ang mga alugbati dito na wala na. Lipat na lang dito sa kabila. Tinamnan na din dito banda. Para maging bakod din siya kumbaga. Wala po kami magawa. Puro lang kami dito lafang.
Marami noodles niya.
Ano?
Kain na lang tayo ng saging. Kanina kumain ng iping, saging, bibingka. Di ba yung
Agay ka na. Now.
Sunday, the best lapa. Kulang pa. May board dito. Kanina pa.
Ano yung tawag sa Quabert itong video na mga ramen sa unang nagkaon?
Dili ko fan sa ramen.
Ayun ko.
Sabi nagtamis.
Sarap na.
Tamis man.
Murag pag ng Davao.
Wala, wow.
Kaya namatay igso ni Mama Mary eh.
Ay.
Itong sara ah.
Magwangan ng laki.
Ako yung ipos ni Ate Alay. Nakita na ko una ang ipos ni Ate Alay.
Namuli na sa Mama Mary.
Muli siya.
Ha?
Picture sa mga. Duli sa Ford Cow. Ito yung nabili ko sa Thailand na inhaler, guys. Oh. Ito yung nilalagay ko sa dito ko, dito, dito, dito. Kasi double purpose na siya. Maganda siya. Meron siyang parang liquid. Kung saan pwede mo siyang ilagay dyan. Malamig din siya sa ulo. Kung saan mo siya iihid-hid, malamig siya. And then at the same time, meron din siyang inhaler. Okay. Ano yung mata ko kasi? Yung hangin ba? Tsaka hindi pa talaga magaling yung ano ko, guys. Parang inaantok ako lagi sa sipon ko. Poison Brand Mark 2. Relief of nasal
Okay daw daw. Bilan daw sa.
Sa'yo. Elapse na sa nagluto si Argel ng pansit canton. Yung! Ay na yung! Alin na mo? Ay, di. Lami na ba kayo na i-partner sa kuan yung magic? Ah, Brenda, kay mukhaon to siya, mang. Pansit canton, oh.
Ngano kayang lami kay part nga pancit canton sa Skyflakes no para sa ako ah. Labi nag ang pancit canton kay kalamansi flavor. Ayaw lang tong halang.
Ako din, ako magpaano yung isang chili garlic.
Ade ay. Anay itlog ana gel. Ay, bongga yung ano ni Argel may itlog. Pero dito ba na jigjag? Buhay ito isa Ford. Ay, kakaunan man ng isa. Grabe talaga yung ano ko ay. Halata lagi talaga sa ano ko, sa mata ko na meron akong sipon, ubo, and everything. So guys, hanggang dito na muna tayo at hindi ako magtatagal kasi bukas, syempre, pasok na naman. Kailangan nating umuwi ng maaga para mag-prepare, prepare. And gusto ko magpahinga ng mahaba ba. Gusto ko muna magpahinga or matulog, parang gano'n. Kasi hindi maganda talaga yung pakiramdam ko. So, hanggang dito na muna tayo. And thank you for always watching. Bye po. At mag-ingat kayong lahat.